Teresa, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Eh, ano?
Teresa, hindi ako si yung... Hindi ako yung...
Hindi ka... Sino? Ano?
Hindi ako mapalagay. Pag nakikita kitang malungkot. Tsaka, alam ko naman si Puchi ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Kung may maitutulong ako, sabihin mo lang. At kung may magagawa ako, sabihin mo lang sa akin. Uh, Nang, pwede ho bang magtanong?
Ano yon?
Ah, uh, kilala niyo ba yung mag-asawang si Rosa at si Tino? Yung may pamangkin na bata, maliit, si Puchi.
Ah, si Puchi.
Ah, uh,
Doon lang sa pangalawang kalye, sa unang bahay kanan. Ayun lang, oh.
uh, dyan lang. Salamat ho, Nang.
Oo.
Akala ko ba eh, pag napunta na sa atin si Puche eh, para na tayong tumama sa loto o loting man lang. Abay, hindi tayo nakaambos ah.
Eh, yun ang sabi na Aling Gracia eh.
<laughs> Ikaw na tao ka oh. Masyado ka nagpapapaniwala doon sa chismosing yan eh. Abay, hindi tayo namunan ah.
Malay ko bang di mag-aalok?
Tignan mo. Hanggang ngayon, puti pa rin ang iniinom namin.
Wala palang pakinabang sa batang to eh. Kinuha-kuha pa natin.
Tuloy.
Magandang gabi ho. Si Puchi ho.
Anong ginagawa mo rito?
Eh, Nong, relax lang ho kayo. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto ko lang kunin si Puchi.
<laughs> Ganon ha? <laughs> Sige, kunin mo. Total, wala naman kami pakinabang sa batang yan eh. Ah, total, nandirito ka na rin lang. Sa'yo mo lang makabawi!
Akin na yung bata.
Hindi!
Ayaw mo?
Uy! Balik mo yan!
Magandang gabi sa'yo, Teresa.
Ikaw lang pala. Akala ko kasi...
Alam kong si Pucci iniisip mo. Ayokong makita kang malungkot. Naapektuhan ako eh. Kaya may pasalubong ako sa'yo.
Ate!
Pucci! <laughs> Hoy! Andito na si Pucci!
Pucci!
Ay, Pucci!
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 Andiyan ka, Pucci.
Nandito ka na pala.
Salamat ah.
Ay, Ma'am Teresa. Alay, may pakinabang di pala dito paminsan-minsan, no?
<laughs> Mm.
Oo, kahit kaunti. Kaunti lang, oo nga.
<laughs> Kuya!
Uy!
Kuya!
Hi, Kuya!
<laughs> Oh, hi.
Hello!
Sino to?
Kuya, ito si Pucci.
Kuya! Hello, Kuya!
Mm. Mm.
Kiss, Kuya.
Kuya, pasalubong namin.
Andun sa kwarto. Uy, Jelly.
Bilis ah.
Sige na, dalhin mo itong mga bata sa kwarto at bigyan mo yung mga pasalubong nila.
Up.
Hello, Pucci.
<laughs> Sige na.
Okay, come kids. Let's go.
Hey.
Right here.
Oh, saan kayo galing?
Namasyal kami.
Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Eh bakit naman kasi hindi mo sinabing darating ka para napasundo ka namin?
Wala eh, biglaan kasi itong uwi ko eh.
<laughs>
Nasaan si Prince Rajiv?
Prince Raji.
Oo, yung kaibigan ko. Si Prince...
Prince Raji.
Sino siya?
Sino ka?
Kuya, yan si Prince Kumar.
Anong Prince Kumar? Hindi naman itong kaibigan kong prinsipe ah. He's a fake!
Sandali, kuya. Ang ibig mong sabihin, itong taong to na ilang araw namin pinatira dito sa bahay natin ay hindi yung kaibigan mong prinsipe?
Hindi nga.
Teresa, magpapaliwanag sana.
Huwag. Huwag ka na magpaliwanag. Ayokong marinig ang mga kasinungalingan mo. Sabi ko na nga ba'y tama ang kutob ko sa'yo noon pa. Isa kang manloloko. Mabuti na lang hindi ko pa lubos na binibigay sa'yo pagtitiwala ko.
Pero,
Mabuti pa umalis ka na.
pero,
Umalis ka na!
Mabuti pa umalis ka na. Bago kita ipapulis.
Ayoko na makita pagmumukha mo. Umalis ka na!